Kaibigan, naa ra si Jipog sa area.
Kita niyo tol. Ha?
Gigamitan siya og mino sa mga tikbalang.
Andito na siya? Andito na siya tol. Yo, tol, ayan. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, mga solid supporter po natin dyan. Mega love shoutout po sa inyo tol. So ngayong araw tol, andito na naman tayo sa area. Nagbabalik na naman tayo dito tol, no? So yun, shoutout po sa inyo lahat mga solid supporter po natin dyan na hindi po nagsasawa na sumuporta sa atin simula nung una hanggang dulo tol. Ayan, mahal na mahal ko kayo tol, sana hindi kayo magsawa na suportahan tayo, no? So, at sa pagsuporta po ninyo sa Team Katakot, thank you po sa inyong lahat. So ngayong araw tol, punta natin yung kaibigan nating itim na engkanto. Balikan natin siya ngayon tol. Baka may alam siya no, kung saan, nasaan si Paring Jipogs. So yun tol, sa lahat ng nagmamahal no, ayan, paki-share po ninyo itong video na to tol kapag napanood nyo po ito. Asahan po natin yan tol na sana i-like and share po ninyo to. Shout out po sa inyo lahat na ayan, mga OFW, ayan, taga Mindanao, at taga Manila, ayan, yung iba't ibang lugar no, taga Cebu, ayan, yung nasa abroad, ayan, ingat kayo parati dyan tol. At lagi magdasal tayo. Laban lang sa hamon ng buhay yan tol. Samahan niyo ko ngayong araw na to na pasukin ang mundo ng kababalaghan. So yun tol, ayan. So pagpala po sa ating lahat no. Good morning po sa inyo lahat tol. Mga lahat na nagmamahal po sa channel po natin. Sa mga walang sawa na sumuporta po sa atin. No? Pabalik po tayo sa kaibigan po nating itim na engkanto tol. Bibigyan po natin ng alay yan tol. No? Shout out pala kay Tita Silvia, shout out sa tita. At sa lahat ng mga sumuporta, shout out sa inyo tol. Sa hindi nagsasawa. Hanapin natin tol kung saan banda yan tol. Lagay ko tol, dito lang yung banda.
Set, tol. At dito na po tayo, tol, sa mismong area, tol. So, antayin lang natin, tol, na magparamdam sila, tol. Ang lakas pa ng hangin dito, tol. Kaibigan, magandang tanghali, kaibigan. Ako ito, si Night Ghost TV. Meron po tayong nakahanda dito na pangalay, tol, pero pasensyahan lang, tol, hindi ko na muna ito i-vlog tong bigay natin na alay, tol, no? Kasi para pang ano din, pang anong tawag tol, respeto na din sa kanila, tol. Kasi iba-vlog ko naman sana to, tol, yung pagbigay natin ng alay, kaso sa panaginip natin, tol, may masamang pangitain yung panaginip natin, tol. Yeah. Actually, tol, ano, nung bumalik ako dito, hindi ako nagdala ng ano, ng kamera. Nag-alay ako dito. Alas 6 ng gabi yun. Saktong oras yun, tol, pagdating ko dito sa lugar na to. Bigay ako ng alay dito, tol. Taka yung pag-uusap namin, privacy lang, tol, no? So sana maintindihan nyo, tol.
At ayan, yung pagbigay natin ng alay niya natin, hindi natin na i-vlog. <coughs> So itong alay din natin ngayon, hindi natin to isama sa vlog natin ngayon tol, no? Sa explore natin ngayon, hindi natin to isama. Kasi iba yung ano natin sa inyo tol, yung tanongin natin kung meron ba siyang alam kung nasaan si Parang Jipogs. So sana maparamdam siya ngayon tol, no? Kasi nasa mismong lugar na tayo niya. Kaibigan, magandang tanghali sa'yo kaibigan. Wala pa tol. Hindi pa nagpaparamdam tol.
Kaibigan,
Diyan, ayan.
udto.
Kaibigan, oh yan. Magandang tanghali din kaibigan. So ayan.
Sa imong alay ug pagrespeto.
Oh, ayan tol.
Adto ka diri og alas 6 sa gabii kamingawon.
Nagpapasalamat siya tol. Hindi siya nagpakita sa atin tol. Salamat daw tol. Kasi pumunta na tayo dito tol eh. Nagbigay tayo ng alay nung nakaraan tol. Nagpapasalamat siya tol na ano tayo. Nagbigay tayo ng alay nung nakaraan. Yan. Kaibigan, may sadya sana ako kaibigan eh. May ano sana ako kaibigan, gustong itanong sa'yo. Kasi yung kaibigan ko na tagal na dito sa lugar na hindi nakalabas. Baka sakaling alam mo kaibigan kung saan na si Ang Jipogs. Eh, kita niyo.
Kaibigan, naa ra si Jipog sa area.
Kita niyo tol. Ha?
Gigamitan siya og mino sa mga tikbalang.
Andito na siya? Andito na siya tol. Andito na si kaibigan. Nandito na si ano, Parang Jipogs. Andito na si ano tol. Si Parang Jipogs tol. Sabi ni kaibigan. Di ba nakita yung camera natin tol?
Ba, nakita ng kamera natin tol dito tol. Alam mo ba kaibigan kung kumusta ng kalagayan niya kaibigan?
Si Jipogs.
Okay lang ba siya kaibigan?
Pero naa siya mga kauban na naghatag sa iya og pagkaon.
Ano kaibigan?
Naglisod na siya gawas diri sa area.
Kagi, hirap na daw si Jipogs at gutom na daw si Jipogs. Gutom na gutom na daw si Jipogs tol. Kagi, gutom na daw si Jipogs tol. May kunti sana akong alay dito kaibigan. Nais ko sanang ipaabot sa iyo to. Paabot ko na naman ito sa iyo kaibigan. Kunti lang ito. Sana tanggapin mo to kaibigan.
Kaibigan, ibahagi na na sa imong mga kauban.
No? Okay lang sa'yo kaibigan?
Okay na to imong gihatag atong niagi. Salamat kayo, kaibigan.
Rinig yun, tol. Ang bait talaga ni kaibigan. Ang bait niya talaga. Ha? Napakita sa kanina tol. Diyan tol. Ngayon ang sabi niya tol. Ibahagi na lang daw natin to sa samahan natin. Kasi naawa daw siya kay, ano, gutom na gutom na daw. Gutom na gutom na daw si paring Jipogs daw tol. So paano na naman natin maano si paring Jipogs no? Gutom na gutom na daw si paring Jipogs tol. So tinanggihan niya yung ialay natin sa kanya. Sa kanya. Kasi parang lang daw ito ka Jipogs. So maraming salamat kaibigan ha, sa kabaitan mo kaibigan. Maraming maraming salamat sa iyo kaibigan. Dahil di ka naging katulad ng iba na sobrang sama. Totoo nga pala talaga ang sabi-sabi na ayan tol, no? Totoo nga pa talaga yung sabi-sabi natin tol na huwag tayong humusga kaagad tol. Kung pangit man sa paningin natin tol, hindi lahat ng mga ano tol, kung iba yung paningin sa pananaw natin tol, yung ugali nila masama na din. So nakadepende pa rin yan tol, no? Kung ano mismo yung nasa kalooban mo tol. Kung kahit na gwapo ka, kung maganda ka sa paningin, mayroon din palang ang kinatatago na sa loob tol na masama. Kaya dapat tayo tol, ito yung tandaan natin tol.
Tol, konting payo lang tol. Ito yung dapat tandaan natin na huwag tayong manghusga tol sa pananaw natin. So, kung ano man yung nakikita natin tol. Kasi hindi lahat tol, kahit na pangit sa paningin natin o iba sila o dahil sa kulay nila ay magiging masama na sila tol. Ito po yung laging ilagay natin sa anong natin tol. Talasan po natin yung pag-iisip natin palagi tol, na wag na wag po tayong maghuhusga kasi tao lang po tayo tol. Alam natin tol kung sino yung makakahusga sa lahat tol. At alam natin yun tol. Alam ko na alam po ninyo. Siya lang po. Nanindig yung ano ko, balahibo ko. Sinabi ko na to. Ano, nanindig yung balahibo ko. So ito, mayroon tayong konti sanang ialay pero hindi ko naman sana to i-vlog tol. Kasi sa yung nakaraan pumunta ako dito ng alas 6 ng gabi. Napanaginipan ko na yan tol na hindi na niya kung mag-alay ako, hindi ko daw ipapablog. Kasi kaya yun, sinunod ko naman tol, kaya medyo maganda yung pinag-usapan namin. Kaya itong mayroon sana to kong dala dyan sa ano natin, bag natin. Pamahagi lang natin ka parang G-Post kasi gutom daw sa parang G-Post, no. Yung kinakain lang daw niya dito, bayabas. So mahirap hanapin yung kung saan puno ng bayabas dito tol. Kaya sobrang layo na siguro nang inabot ni parang G-Post sa area na to kasi sobrang lawak ng area na to tol eh. Mawawala ka dito tol, delikado talaga tol. Kaya ayan tol. So dahil dyan, nagpapasalamat tayo sa kaibigan natin kasi nandito pala si G-Post, hindi daw siya na ano. Pero ang problema lang, gutom na gutom na daw si parang G-Post. So yun tol, pamahagi na to. Maghanap tayo ng pwedeng pagkataguan, sana makita to ni parang G-Post, no. Kaibigan, alis na ako kaibigan. Salamat sa iyo kaibigan, no. <clears throat> Yan tol, maghanap tayo tol. Maraming salamat sa iyong kabaitan kaibigan. <clears throat> Yan. Maghahanap tayo tol ng magandang spot na mabilis mahanap ni parang G-Post tol. Kasi wala daw ano, G-Post nakain dito. Kahit papaano tol, may makain si G-Post tol. Kahit papaano tol. So yan tol, samahan niyo ako tol. At samahan niyo akong maghanap ng lugar na pwedeng pagkakalagyan nito. Yung mas maganda tol. Yung mas mabilis makita ni parang G-Post tol, no? At sana lang siguro. Sana lang siguro tol, makita lang siguro natin si parang G-Post, no? <clears throat> Hanap tayo ng pwede. Yun na yun. Hanap tayo ng pwedeng pagkalalagyan natin ng pagkain natin. Tara.